Libra. Ngayong Pebrero ay maaari kang makaharap sa mga hamon at tukso. Maaaring mong harapin ang mga hamon sa lugar ng iyong trabaho, kakailanganin mo ang pagsisikap, pag-unawa, at disiplina. Ang iyong kalusugan ay bigyang pansin sa buwan na ito. Gayunpaman, maaari kang makahanap ng pagkakataon para sa iyong pananalapi at karera. Maaari mong makita ang iyong sarili na bumubuo ng mas malalim na emosyonal at spiritual na mga koneksyon. Maaari mo ring maramdaman sa buwan na ito ang inspirational sa personal na pag-unlad at katatagan. Ang iyong buhay pag-ibig ngayon buwan ng Pebrero ay maayos na may kasamang balanse at pagkakaisa. Gayunpaman, maaari mo pa ring maranasan ang ilang kaguluhan sa iyong sitwasyon sa iyong relasyon, iyong isaalang-alang ang iyong pangmatagalang layunin. Scorpio. Maaari kang makaharap sa mga hamon at pagbabago. Ang planetang Mars ay maaaring mag-retrograde hanggang sa huling bahagi ng Pebrero, na maaaring makaapekto sa iyong hinahangad. Ang prudent Saturn at dreamy Neptune ay nasa sektor na ito, kaya ang mga aktibidad na kinasangkutan ng pagkamalikhain at pagpapahayag sa iyong sarili ay maaaring mapuno dahil sa kawalan ng tiwala. Ang iyong relasyon ngayong buwan ng Pebrero ay titindi at ikaw ay magplaplano ng mga pamamasyal kasama ang iyong kapareha. Kung ikaw naman ay walang asawa, ang iyong dating kakilala o crush ay maaaring muling pumasok sa iyong buhay. Maaari ka ring makipag-date sa isang tao. Sagittarius. Ang iyong assignment mula sa mga bituin ngayong buwan ay hayaan ang iyong sarili na tanggapin ang mga tulong at humingi ng tulong sa iba lalo na kapag kinakailangan. Kapag ito ay iyong magawa, ang iyong buwan ng Pebrero ay mas magiging masaya ng higit pa. Maaari kang magkaroon ng mga bagong pagkakataon sa trabaho, at bigyan ng mga bagong ideya at ibahagi ang mga ito sa iyong mga kasamahan. Maaaring isang magandang panahon ito para sa iyong pagbabago sa trabaho at paglago ng iyong professional growth.
Ang pagkakahanay ng planetang Venus at Mars ay maaaring gawing isang magandang oras upang muling buhayin ang iyong romance sa iyong kapareha. Ang iyong bukas at tapat na komunikasyon sa bawat isa ay siyang susi sa inyong pagsasama. Maglaan ng oras upang maunawaan ang mga pananaw ng bawat isa. Capricorn. Ito ay maaaring panahon ng mga surpresa sa iyo ngunit panahon din ng mas malalim na koneksyon. Maaaring lumikha ang buwan ng Pebrero ng mga hamon sa iyo. Ang impluwensya ng Saturn ay maaaring humingi sa iyo ng isang pag-iingat, maaaring maantala ang iyong pag-unlad, na nangangailangan ng pasensya at thoughtful na mga desisyon. Ang iyong buhay pag-ibig naman ay magiging bukas sa kahinaan at kompromiso, tumutok sa pag-unawa sa pananaw ng iyong kapareha, taos pusong ipahayag ang iyong nararamdaman, iwasang gumawa ng mga pabigla-biglang desisyon at tumuon sa pag-unawa at suporta sa isa't isa. Aquarius. Ikaw ay makakaranas ng mga radikal na pagbabago, isa itong magandang buwan para sa iyo. Ang mga pangunahing planeta ay nakahanay sa iyong sign upang bigyan ka ng extra edge, ikaw ay lubos na malikhain. Ang iyong buhay pag-ibig sa buwan na ito ay isang nakakapreskong kabanata, asahan ang mas malalim ba relasyon, ang ilan ay maaaring makatagpo ng isang intriguing sa pamamagitan ng social activities or mutual friends. Pisces. Habang ang iyong buhay panlipunan ay nagpapatuloy ng mabilis, ang iyong pagtuon sa iyong spiritual at psychological zone ay lalakas ng husto ngayong buwan ng Pebrero. Nagiging mas epektibo ang komunikasyon na nagbibigay daan sa iyo na matugunan ang anumang matagal na alalahanin. Sa pananalapi, manatiling maingat sa mga paggasta at magplano para sa iyong hinaharap. Maaaring magdala ng emosyonal na pagkabigo ang iyong buwan ngayong Pebrero, ngunit babalik din ito sa kalagitnaan ng buwan. Ang koneksyon ang nagpapatibay sa inyo ng iyong kapareha.